Hi guys! Good morning! So ayan guys, so dito ako ngayon sa Lucena. At syempre, bago ang lahat, gusto ko muna makita sa inyo kung ano ang ginagawa namin dito. O, di ba? So ngayon is good morning today. Katatapos ko lang mag-live. At pumunta kami dito kasi kumuha kami ng gulay. Gulay. Ayan yung kapatid ko. Ano ginawa mo, sis?
Kumuha ng talbos ng kamote.
Talbos ng kamote. Ayan yung talbos ng kamote. Para saan yan, sis?
Gugulayin natin.
Magugulay natin. Ayan, magugulay kami ngayon ng talbos ng kamote, guys. At saka malunggay. Dito lang talaga, dito siya sa Lucena ngayon. At dito din ako sa Lucena kung saan po siya. Kasi pumunta ko dito at dinalaw ko siya. Oo. So, dahil sa hirap ng buhay ay ito lang muna yung uulamin namin ngayon. Yung ano, gulay lang muna kami ngayong umaga. Oh. At syempre guys, nakita naman natin dito ang daming mga pananim dito, iba't ibang mga pananim kasi andito bukid talaga to dito sa Lucena. Ayan guys, oh, may tinatanim pa sila ng mga ano.
Mainit ang panahon kaya
Mainit kasi yung panahon. Di ba?
Iya, sili.
Kaya tuyo. Ano yan, Day? Malunggay. Ang kita malunggay nila.
Wala, natuyo.
At yung anak niya, tsaka, asa yung isa? Oh, mainam talaga dito sa ano, mga gulay. May gulay pa talaga dito. At saka yung isang anak niya, pangalawang anak niya. Ayan. Hi, kuya! Ayan siya, guys. At yung pangatlo, ay, Ginoo ko, ang daming mga anak. Ay, Ginoo ko. At yung bunso niya ay yung babae. Ayan yung bunso. And bye! Mamaya kakain po kami, magluto kami ng ano, ng gulay. Bye! <laughs> Oh, nagluto kami ng ano, nilaros na, laros, ano tawag, di ba? Nilaros na po yung malunggay at ayan. Oo, nilaros lang, laros ang gusto ko eh. <laughs> Oo, so yan lang talagang ano namin, umaga ulam namin. Yan yung ulam namin sa umaga. At saka tuyo, may tuyo pa naman tayo, di ba?
Maraming tuyo.
Ayan guys, nakalagay na po natin yung talbos na, oh, hindi pala talbos. Nilagay ko na sardinas at gulay na rin siya, di ba? Oh. Ko lang siya para gusto ko kasi sardinas din eh. Talbos lang po at gulay yung ating ulam for today, di ba? Siya guys, oh, nilagay na po natin yung gulay. Ayan, may malunggay na po tayo. Nilagay ko na po. Sa rice cooker po nagluto.
Guys, nilagay ko na po yung talbos ng ano, ng gulay. At ilagay ko yan ng ano, lagyan ko ng bitchin. Sa rice cooker po ako nagluto, guys, sa rice cooker. Ayan. Diba? So, kain po tayo. Yum, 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 yum.
Kaya sa recto ba?
So, oda, diba? Yum, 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 yum. Luto na, kain.
May sardinas.
May sardinas. At saka, yan lang.
Kabungayong.
Kailan dalawa ni sister kumain yan. Ta ay,
Sangipit.
kanila ay yung mga ulam na tira-tira. Tira-tira ay binigay pala. Yung binigay na ulam.
Mani nuna ni na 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 nuna ni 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 na chapa chapa ruwe ruwe ruwe.
Oo, ayan. May mga bigay na ulam talaga siya. At itong kagabi. At sardinas. Oh. Oh, di ba? Kami ni sister ay gulay.
Di magkakabunti din sa ano ko tite sabay
Kain! Guys, oh, kain po tayo. Ayan. Di ba? Ang ulam nila ay isda na sabaw.
Kaya na nini, sandok na.
Kasi ayaw nila ng ano. Ayaw nila ng gulay.
Gulay.
Ini sarap sarap.
Lagyan mo kanin.
Kain. Kain ka na, ate.
Ano pa pala?
Kain na kayo.